Ang tupi ng bakal natin is thirty centimeters. So ayan, thirty centimeters. Ang bawat agwat ng anilyo natin dito sa una, one, two, three, four. Ayan, seven. Okay. seven centimeter. Ayan, seven. Tapos yung kasunod na nun, ito naman na one, two, three, four din is ayan, nine, nine, nine. Okay. Ayan. Sa una kasing, sa, sa ito kasing unang apat na to, dinidikit-dikit natin. Yan yung nagpapatibay ng poste mo. Yan. Para mas matibay ang poste mo, ang pundasyon mo, kailangan halos magkalapit lang ang uh, apat na anilyo o di kaya lima. Okay. Yan. Tapos kasunod nun is yan na, fifteen na. Hmm, puro na fifteen. Yan. So, ganyan lang. Tapos dito sa una, sa dulo, pwede mo nang gawing twenty. O, yan, twenty. Pwede nang gawing twenty hanggang doon sa pinakataas na. Yung gamit natin is twelve millimeter to. twelve saka nine na anilyo. Tapos anim siya na piraso, one, two, three. Tapos tatlo rin sa kabila, anim. Uh, itong bakal na to, pwedeng pwede ito pag mag second floor ka. Pag islab mo ang bahay mo, may plano ka na ipaslab o islab mismo. So twelve millimeter ang gamitin mo. Yan. Pero kung simple house lang naman ang papagawa mo, uh, ten millimeter lang, kahit apat na pirasong ten millimeter. Hindi na advisable twelve millimeter sa uh, bungalow house lang na bahay. ten millimeter lang para makatipid ka. Okay, tapos apat na piraso, apat lang, huwag mong animin. Apat lang, hindi na kailangan i-anim mo pag bungalow house. Ayan. So, ganyan lang. Ito kasi bakal na to is na ginawa ko is pang kwanto, pang may second floor, pang slab. I-slab ko kasi yung taas ko. Kahit di man ako mag second floor o balang araw mag second floor is at least nakaabang na. So, ganyan lang. Ganyan ang style niya. Okay.